Hello guys! Good afternoon. Tuturo ko po sa inyo kung paano tanggalin ang watermarks ng TikTok. Ayan, punta tayo sa aking photos. Ayan, kada-download ko po lang ng, ayan, makikita nyo, TikTok watermarks. Ayan, punta tayo sa TikTok account ko. Ayan, pindutin ang TikTok account. Ayan, ito na po yung aking TikTok page. Ayan, pindutin po natin yan.
Thank you in advance.
Open TikTok, playbook sa kanan.
I don't wanna dance. I don't need your hands all over me.
Pindutin, copy link, baba, punta sa Google Chrome. Yan, lagay nyo po dyan, ssstiktok.com. Ayan. Tapos, lalabas po yung TikTok downloader. Pindutin po. Then, paste lang po dito yung link na kinuha natin sa ating TikTok account. Ayan, download na po siya. So, wait nyo na lang po. May lalabas po niyan after. Ayan. So, lalabas po without watermarks. Ayan, pindutin, pindutin. Ayan. Ayan. Ayan, naka-open na po siya. Ayan, pwede na siyang open. Ayan, punta po tayo sa ating TikTok. Ito po yung merong watermarks. Ito naman yung walang watermarks. Ayan, so ayan guys, sana po natutunan niyo po kung paano magtanggal ng watermarks. See ya! Bye-bye!